Ayun, what's up mga boss? Nandito na tayo ngayon sa bodega sa Taguig. Ayan, oh. Tara, titignan natin kung totoo ba talaga yung chismis-chismis na mura ang appliances dito. Tara, pasukin natin mga boss. 5,000 washing machine. Oo nga, napakamura nga ng mga speaker dito eh, no? 2899 lang. Kaya sobrang mura nga ng mga bilihin dito. Yan. Hindi lang siya chismis. Totoo ang chismis mga boss. Sobrang napakamura ng mga appliances dito sa bodega sa Taguig. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? Dalawin nyo na at puntahan nyo na yung bodega sa Taguig. Dito lang yan sa Taguig. Yan. Eh no, mga, dami pating ano. Ano ma'am, ano to mga ano, freebies?
Yan po lahat nakapatong dyan, freebies.
8,000 lang? Grabe naman to. Oh.
Mga nakapatong po.
Freebies 3,500. Ang freebies niya, 4 3, 5,500.
Opo, yan po mga nakapatong po.
Napakarami. So yun oh, mga boss ano. So napatunayan natin na hindi totoo ang ano, hindi totoo ang chismis-chismis. Ang napatunayan natin is totoo ang chismis. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? Puntahan nyo na ang bodega sa Taguig.